Hello! What's up? It's your El Maestro at bumabalik tayo ngayon para sa isa na namang talakayan. Bago ang lahat, syempre, hindi ko kayo pwedeng kalimutang batiin ng isang magandang araw mga kamaestro. Kung bago ka nga pala sa aking channel, huwag na huwag mong kakalimutang i-like, mag-comment, mag-share, at mag-subscribe sa aking YouTube channel at hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Ang tatalakayin natin ngayon mga kamaestro ay tungkol sa mga alituntunin na dapat tandaan ng ating mga mag-aaral na kasama sa Online Distance Learning ODL. Kaya mga bata, manood at makinig ng mabuti sa ating video para maging handa kayo sa darating na pasukan. Tara, umpisahan na natin! Una, maagap sa oras. Alamin ang itinakdang oras o schedule ng guro para sa inyong mga asignatura. Mas maganda na mag-login ng mas maaga ng 20 minuto sa itinakdang oras upang masolusyonan kung sakaling magkaroon ng problema sa pagpasok sa online class. Ikalawa, maayos na lugar. Siguraduhin ang lugar ay maayos, malinis at tahimik para makapag-focus kayo sa mga araling tatalakayin. Alisin muna ang lahat ng bagay na magiging sanhi ng pagkahati ng inyong atensyon katulad ng mga laruan at mga gadgets na hindi naman kinakailangan sa online class. Ikatlo, maayos na pananamit. Maging maayos sa pananamit. Laging isaisip na kahit nasa online class, kailangan presentable kang haharap sa camera. Hindi naman kailangan na nakauniforme, subalit iwasan ang pagsuot ng mga sando at sleeveless na damit. Ikaapat, ihanda ang mga kagamitan. Kailangan nakahanda na lahat ng gadgets at materyales. I-charge ang mga tablet o laptop bago magsimula ang klase. Siguraduhin malakas din ang Wi-Fi connection o internet para walang maging suliranin sa oras ng klase. Ihanda din ang iba pang kagamitan na kailangan depende sa tagubilin at gabay ng inyong guro. Ikalima, ingatan ang privacy. Ingatan ang inyong privacy at igalang din ang privacy ng kapwa. Maging maingat sa pag-a-upload o pag-post ng mga pribadong videos, larawan at conversations. Huwag ding ibigay ang password ng inyong mga social media accounts at email sa iba para sa seguridad.
Ika-6, maging magalang. Maging magalang sa pakikipag-usap sa mga kaklase at sa inyong guro. Huwag magsasalita ng pasigaw, iwasan ang paggamit ng mga salitang kalye at pagmumura. Hinihikayat din ang lahat na gamitin ang please, excuse me, at thank you bilang tanda ng paggalang at respeto sa kausap. Ikapito, maging mabait. Iwasan ang pakikipag-away sa chat o comment section. Iwasan din ang paglalagay ng mga komentong wala namang kaugnayan sa aralin. Ugaliin din ang pag-type ng mga salitang nasa wastong spelling, iwasan ang pag-shortcut. Huwag din mag-chat o comment na nasa all caps para maiwasan ang di pagkakaunawaan. Ikawalo, buksan ang camera. Buksan ang camera hanggat walang instruction ang guro na isara ito. Mas nararapat na kapag nakikipagtalastasan at sumasagot sa mga class discussion sa online na nakikita ang ekspresyon ng bawat isa para maramdaman ninyo na kayo ay parang nasa loob ng isang aktwal na silid-aralan. Ikasyam, mute o unmute microphone. Ilagay sa mute ang microphone kapag hindi ka naman tinatawag ng guro para magsalita upang maiwasan ang ingay. Ilagay naman sa unmute ang microphone kapag ikaw ay tinawag ng iyong guro upang sumagot. Tandaang palagi na nakamute ang microphone hanggat merong nagsasalita sa klase bilang tanda ng paggalang sa bawat isa. Ikasampu, itaas ang kanang kamay kapag may nais sabihin. Ugaliin ang pagtaas ng kamay bago mag-unmute ng microphone at magsalita sa klase. Hintayin ang go signal ng guro upang maiwasan ang sabay-sabay na pagsasalita na magiging dahilan ng ingay sa klase. Maaari ding magtaas ng kamay at magpaalam kung ikaw ay pupunta sa CR. Ika-11, maglaan ng oras sa pagbasa. Siguraduhin binabasa lahat ng nakapost at comment sa inyong online platform na ginagamit upang maging updated. Unawain din lahat ng panuto, lalo na sa pagsasubmit ng mga pagsasanay at takdang aralin. Sundin lahat ng mga panuto ng guro upang masagutan ito ng tama at makakuha ka ng mataas na marka o grado. Ika-12, kumain sa itinakdang oras. Iwasan ang pagkain sa harap ng kamera habang nasa klase bilang respeto sa guro at kaklase. Para maiwasan ang pagkagutom, siguraduhin may laman ang tiyan bago magsimula ang klase. Tandaan, meron namang nakatakdang oras para kumain na inilaan ang guro depende sa inyong class program. Ika-13, think before you click. Tatandaan parati na anuman ang inyong naipost online ay bahagi na ng digital record. Ito ay maaaring ma-screenshot ng iba at maikalat sa social media. Kaya siguraduhin lahat ng nakapost ay maayos at hindi mo ikakapahamak o ikasasama.
Mga minamahal naming mag-aaral, sana nakatulong sa inyo ang ating tinalakay. Maraming salamat sa inyong pakikinig at good luck! Welcome to School Year 2020-2021. Handa isip, handang bukas! Once again, El Maestro, see you on my next vlog. Bye-bye!
1, 2, 3, come on!